O, di ba nahiya sila kasi ano, maglibot-libot naman ta.
You and
Hey, straight lang, pa-straight.
Ah, straight ba tayo? Ngayon guys, nakakatuwang pagmasdan ng mga tao to sa paligid. Kasi nga ang dami nga, kaliwat kanan. This is the dating time here.
Itik, pato, manok.
Ayan.
<laughs>
Sila dito. Mga nakaupo na sila lahat sa gilid, ayan, sa damuhan. Yan, ito po ang klase ng mga nagde-day off. Ayan. So, kanya-kanyang tumpukan yan guys. Crowded kasi ngayon eh.
Kaya kanya-kanya istasyon.
May mga nagpa-party, ayan, kanya-kanyang istasyon, ayan, maraming ano. So, medyo malabo na nga lang kasi guys, ano, madilim na, mag-aalas 7 na.
6 na kasi, 6.
Ayan, so, kaya ayan, party guys. Ayan, yan ang mga day off time dito, party time. Ayan, masaya pagka ganitong maraming tao kasi ang dami ho talagang pumapasyal pag ganito. Nung time kasi, pumapasyal kasi kami, wala gaanong tao kasi nga nagkataon na wala pang sahod. So, kaya ganon. So, ngayon naman, dahil sa dami na ho na tayo, may ice cream. Ay, may ice cream din. Oh, ayan, sorbetes. Ayan, so, ayan, marami ho talaga. Kanya-kanyang pwesto ho yan. Puno ho yan. Napupuno ho yan. Kasi highway naman po dyan sa kabila. Ayan. So, makikita nyo talaga hanggang gabi ho yan, hanggang alas 10. Ang dami ng tao rito sa city. Ayan, kaliwat kanan. So, gano'n. Natin. Ayan, so makikita nyo ang venue. Medyo little bit dark nga kasi guys. Medyo ano na gabi na. Kaya gano'n. So, ayan.
Hanggang doon talaga doon, tao.
Puno ang tao guys.
Sige, sige, try natin.
Unang nilalakad namin hanggang sa, trinay namin hanggang doon sa pinakang ended ng ano, ang dami ho talaga. Ang haba ho ng pila ng tao. Ayan, kaliwat kanan.
Ayan. So, kaya ganon. Whew. Mahaba talaga. Ayan, kahit bata, matanda. Ayan, sama-sama ho yan. Pag nandito. Ayan.
Kasi,
Ayan, oo nga. Yung isa kong kasamahan, nagyaya, pinapapunta ako sa Salmiya. Eh, wala ng oras, mag alas 6 na.
sino?
May mga kasama kong babae, nandun sa Salmiya.
Nandun naman, ah, Salmiya, oo.
Ang layo pa.
Mag ano?
Taxi. Ang mahal? Ayaw ba ng presyo? Sabi ko, hindi na.
Magkano?
Ayan, so, sinisingil ako 2.5. Sabi ko, ang mahal.
Nge, 1K dinos lang yun.
Oo nga.
Dalawa na tayo.
Kaya sabi niya, ayan, so, ang haba, nilalakbay ho namin yung pinakandulo, guys, dulo sa dulo.
Ana, no, go.
Baka siguro mga 30 minutos din. Puntahan namin hanggang doon. Dulo sa dulo. Ah, hindi pa, gitna lang kami nag-umpisa, guys. Sa gitna. Grabe, tatry namin. Tina-challenge namin yung sarili namin.
Akala nila, uy, ganda ng tsinelas mo.
Ayan. Hello, guys. Ayan, challenge accepted. <laughs> Dito pa, ang layo talaga nung pinuntahan namin. Ang pakaduluduluhan pala nito.
Oh, yun na, uy, wala na, tama na, uy.
Ha? Eh, wala pa. Wala pa tayo sa 1/4. Nandun pa pala to. Ang haba pa, oh.
Oo, balik na. Oh, balik na tayo.
Oh.
Upo muna tayo konti.
Meron din sin pinakang ano. Oh, sige, dito tayo. Dali. Kunti na lang.
Dito ka na ma-vlog dito.
Ha?
Ma-vlog dito.
Oo, ayan, may mga iba na nga ang ano nga to, iba ng lugar na to, hindi na to Maliya eh. Oh, ayan, oh, ayan na yung mga flag nila, oh. Oh, tignan mo, layo talaga. Ah, challenge accepted.
Sakit ng paa ko, uy.
<laughs> Oh, ilang ano pa to. So, eh, nandito na tayo eh. Ito siguro yung ended nito. Ayan, ang haba guys na.
Ah, dito tayo may kasi pwede dito makipag-chicken din, chicken.
Grabe guys, ang layo. Malayo pa, nandun pa oh. Diyos ko, mahigit pa yata 45 minutes nilakad namin.
May power bank ka?
Wala. Kaya nga wala, lobat na rin ako. Ano lang to eh, sa gallery lang ako. So, tingnan nyo guys, ang ganda na ng ang ganda. Well, hindi na ho sa Maliya to guys, oh. Oh, ang layo na ho sa Maliya. Oh, may nag-ano, may makakapag-relax ka talaga, oh. May kumakanta po ng ano, ang tawag doon, saxophone ba to? Ayan.
Ayan. Malayo pa po, ang haba pa. Baka isang oras hindi pa ka... Pag mag-start ka pa dun sa pinakandulo sa dulo, baka mga 2 oras ka maglakad siguro. Ang layo. Ayan, so na-challenge lang kami. Kasi kung ang layo. <laughs> Hindi mo yung pinuntahan natin.
Ano, balik tayo?
<laughs> Pay, ang layo. Balik na tayo.
Balik tayo?
Ay, lakad na naman ako. Lakad na naman ako. Oh, grabe.
Video mo ako?
Hindi.
Ay, okay lang.
Hindi lang. Sige, lakad ka. Ibibideo kita. Ayan yung kasama ko. Nag-apak na. Sobrang pagod. <laughs> Ayan. Oh, my goodness.
Kaya nga, tingnan mo.
ఇంత టాలెంట్ ఉన్నా చచ్చిపోయినప్పుడు కూడా song performance చేస్తున్నప్పుడు.
My goodness. Oh,
Oh, tapos na.
I'm tired, yes. Ang ganda guys. Oh. Ay, ang ganda pag nasa gilid.
Baka gusto niyo magtalon dito. Tingnan niyo. Meron ako ganyan.
Grabe pagod. Ang daming basura oh. Kala niyo sa Pilipinas na may basura. May basura din dito oh. <laughs> Grabe, hinihingal ako. Grabe. Ano oras na?
Sa YouTube mo yan ilalagay?
Oo.
Wala akong YouTube eh. Hindi ako nakaregister.
Wala kang. Hindi ka nanonood na ano?
Pati kamay ko na ano pa?
Parang alay lakad kami oh. Ang dumi na rin. Parang alay lakad kami.
Na ano, na tubig.
Ah, magbuhos ka ng ihi mo tuwing umaga.
Bakit?
Grabe ang ganda ng paligid guys sa gabi oh. Yung mga building. Ayan. Puro building. Ayan, puro alay lakad kami.
Saan ka na?
Grabing alay lakad na kami. <laughs> Grabing pagod. Oh my goodness. Grabing pagod guys eh.
Alam mo yung mall na